Ombudsman, si how far, sino ho ba ang kanilang, pasensya na, last follow-up, sino ho ba ang kanilang, kasi sabi niyo kailangan nila ilahad lahat eh. Sino ho ba ang kanilang, it seems na kanilang pinoprotektahan, and how far high does that go?
I think they've been protecting Bong Go. The joint venture that they had with the CLTG, with the family of Bong Go. That's one of the protection, one of the people that they've been protecting, to be blunt about it.
Senator Bong Go, okay.
Yes.
In fact, I spoke to Senator, former Senator Trillanes also about a week ago, and he said that he was readying cases against Senator Bong Go dito nga sa sinasabing flood control projects because it relates to his father.
Ayan, mga
And are you, so
Ito mga kababayan, ayan ha. Oh, sinabi dito ni, ayan ha, ni Crispin Boying Remulla. Sinong pinoprotektahan? Bong Go daw, mga kababayan. Again, anong? Sinabi niya dito ha, sa tingin ko si Bong Go. Sa tingin niya, mga kababayan, dito na magkakaalaman, mga kababayan. Dito, halatang halata na itong ginagawa dito ni Crispin Boying Remulla. Imagine niyo, abogado, ombudsman. Nagsasalita, unang-una, walang ebidensya. Pangalawa, intuition lang niya or hunches lang niya, mga kababayan. Again, ganyan yung ombudsman natin na former DOJ pa, mga kababayan. Imagine niyo yan. Anong purpose niyan? Dito natin makikita. Imagine niyo, last week, si Trillanes, na kung saan, ewan ko ba kung meron, ewan ko ba bakit may naniniwala pa dito kay Sonny Trillanes, mga kababayan. Kahit nga sa Caloocan, tumakbo mayor, hindi to nanalo eh. Yet, ang dami pati itong mga media naniniwala pa rin kay Trillanes. Ito, anong nangyari last week? Si Senator Trillanes, mga kababayan, nag-file na naman ng kaso. Sinabi kong na naman kasi ang tagal na nitong <laughs> pinipresenta ni Antonio Trillanes, mga kababayan. 2016 pa ito. Itong kaso niya laban kay Bong Go. Unang-una, yung triad. O siya lang nakakita ng tato ni Bong Go sa likod na si Bong Go mismo naghubad sa harap ng kamera or sa harap ng media. Yet, nakikita ni Trillanes. Siya lang nakakita. Tayong lahat hindi nakakita. Oh, ewan ko ba ano nakikita ni Trillanes sa likod ni Bong Go, mga kababayan. <laughs> Ah, kasi sinasabi niya may tattoo daw triad. Member ng triad. 2016 pa yan. In-involve nila si Pulong at ang husband ni Sara Duterte. Sinasabi rin niya na ang pamilya ni Senator Bong Go ay isa sa mga pinakamaraming nakuhang project ng government, no, mga kontraktor, isa sa mga kontraktor na nakakuha ng maraming project sa Davao. So magfa-file din siya ng kaso. Again, 2016 pa yun, mga kababayan, kung tama pagka-remember ko. Kahit sabihin natin 2018.
Anong taon na ngayon, mga kababayan? 2025 na, mag 2026 na. Ganyan pa rin ang script ni Bong Go, mga kababayan. Last week, sinabi niya magpa-file siya ng kaso. Okay? Ngayon naman, oh, sino nagsasalita at tinuturo si Bong Go? Itong si Crispin Boying Remulla. Ako dito, ako mga kababayan, nadududa na ako dito eh. Oh, imagine niyo. Ewan ko kung sino ang amo nila. Kung mayroon pa ba silang amo dito or si Trillanes yung mastermind or amo nila dito. Bakit? Tingnan ninyo. Nung sa Quadcom, kung anong sinasabi ni Trillanes, yan yung nangyayari sa or direksyon ng Quadcom. Di ba? Yung kay PRRD. Ngayon, kung anong ginagawa, sinasabi ni Trillanes, ito naman ngayon ang lumalabas dito kay Crispin Boying Remulla. Sa tingin niyo, coincidence lang kaya itong mga nangyayari na to, mga kababayan? Hmm? Ito. Again, balikan natin. Ang sinasabi dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, laban kay Bong Go, hunch lang niya. Ibig sabihin, sa tingin lang niya, sabi nga niya, sa tingin ko, pinoprotektahan nila si Bong Go. Kasi nga raw, mga kababayan, mayroong joint venture yung mga Discaya at ang mga magulang ni Bong Go, mga kababayan. Ibig bang sabihin nun, automatically, ano na? May kickback na. Di ba? So kung yan yung argumento dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, na gagamitin, bakit until now, yung mga kontraktor ng mga congressman, hindi niya mabanggit-banggit? Di ba? Alam niya. Alam niya, madami mo siyang alam kung sino. Meron nga tayong alam. Unang-una, Rodge Gutierrez, One Rider Party List, congressman. Ang pamilya niya, kontraktor, ang daming nakuha. Sino pa? Dong Aurelio Gonzales, sa maraming proyekto sa Pampanga, mga flood control. Nababanggit ba ni Crispin Boying Remulla? Lumalabas ba sa investigasyon? Yan, klarong-klaro, pamilya na nila mismo. Sila na mismo yung kontraktor. More than kickback pa yan, mga kababayan. Oh, imagine niyo eh, yet hindi niya mabanggit-banggit. Kasi nung nakaraan ding araw, nung nakaraang linggo, sinasabi niya, hanggat may ebidensya, magpa-file kami ng kaso. Pero kung walang ebidensya, hindi pwede. Di ba? Ngayon, bakit sinabi niya dito nga na si Bong Go ang pinoprotektahan ng Discaya in the first place, wala man siyang, ha? Wala man siyang ebidensya dito except doon, or maliban na lang doon sa joint ventures ng mga Discaya at ng pamilya ni Bong Go.
Ano sa tingin nyo dito, mga kababayan? Imagine niyo ha, DOJ, Secretary at Ombudsman ngayon. Walang ebidensya na nakuha kahit testament, testament statement, na to, testament, bakit testament? Statement man lang na galing sa mga witnesses na nagtuturo kay Bong Go. Yet, sinabi niya dito in public, in media, mga kababayan, in front of media. Bakit? Unang-una, para ito yung i-capture ng media, mga kababayan. Ito yung i-highlight, ito yung magiging headline bukas, mga kababayan. Oh, Bong Go, pinoprotektahan ng mga Discaya. Yan, expected na yan. Di ba? Pangalawa, sino ang number one sa survey for Vice President? Di ba si Senator Bong Go? Ito ngayon, mga kababayan. Kahit nagmumukhang tanga si Crispin Boying Remulla, basta't masabi lang niyang pangalan ni Bong Go para yung mainstream media na mga bayaran, ika-capture yun, yan yung gagamitin nila sa kanilang balita. Di ba? Bakit nung nakaraan, tinanong si Remulla, sino-sino tong mga kakasuhan na mga politiko, sir? Nagbanggit ba siya ng pangalan? Hindi, di ba? Oh, sabi niya, basta lalabas lang yan. Bakit dito hindi niya sinabi ganyang script? Oh, di, hintayin lang natin. Baka sa investigasyon, lalabas at malalaman namin kung sino yung pinoprotektahan ng mga Discaya. Bakit hindi ganyan yung sagot niya? Bakit kailangan niya sabihin si Bong Go? Si Bong Go yung pinoprotektahan nila. Bakit lang kailangan sabihin? Kasi nga, mga kababayan, number one si Bong Go for Vice President sa survey. Ito, bigyan natin, pakita ko sa inyo, example. Parte pa rin ng interview dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, kung saan siya mismo ayaw niyang magbanggit ng pangalan ng mga involved dito na klarong-klaro namin may nagsabi ng kontraktor at mayroong paper trail, yet ayaw niyang sabihin. Pero kay Bong Go, kahit hunch pa lang, kahit duda pa lang, walang ebidensya, banggit lang ng banggit, mga kababayan. Ito, pakinggan ninyo. Ito, parte pa rin ito, ha. Ito.
A paper trail and bank transactions linking government officials to anomalous projects. Ombudsman, what can you say about this? Ano ho itong paper trail?
Isa lang to, Isang snippet lang to, Pinky, sa dang-dang snippets na makukuha ko from the Anti-Money Laundering Council. It involves one of the top contractors, one of the 15 top contractors, and two active congressmen. And there was a transfer of money to the bank. And that transfer of money is a questionable transaction traced by the AMLC. So it gave us a clue how to proceed further kasi nga, hindi naman nagkangahulugan na nakuha mo yung clue na yon, pwede mo nang kasuhan, dapat buuin mo muna yung kaso.
I'm sorry, sir, I was writing it down. Can you repeat that? Sabi mo, one out of the 15 top contractors involving two congressmen, did you say?
Yes. Transfer of money to two congressmen, active congressmen.
Active.
To a bank.
Wala pong woman.
Involving more or less 100 million pesos. Yung Sa dalawang congressman.
Yan, mga kababayan, ha? May amount pa.
Man, sir, walang woman.
May bank transfer.
<laughs> Congressman. Oh, congressman.
Oh.
Okay.
Dalawa.
Okay, so to the tune of about 100 million. Kasi yung lumalabas, sir, especially in the beginning, were the congressmen and women mentioned by the Discaya couple? Di ho ba? At least in the beginning, the start of the hearings in the House and the Senate. Kasi doon po nag-center yun. Remember, there were some allegedly senators and then some allegedly congressmen. Ito ho bang dalawang sinasabi niyong congressmen, ilan doon sa na-mention na ng Discaya couple?
Hindi, wala sila. Hindi pa sila nababanggit.
I see. So this will come as a surprise kasi hindi pa po sila nababanggit.
Yes.
NCR, sir?
Wala muna, wala natin. Ano, basta Pinky, hintayin nyo lang. We will come up with it. We will come up with a report for that.
I understand.
We will do fact-finding. The graft investigators will be at work. We will ask the NBI, we will ask the AMLC. We'll see how this government functions, this position functions. We will test the limits, Pinky, when it comes to this.
I understand, sir. I want to get your quick
Oh, imagine niyo yan, mga kababayan, di ba? Oh, klaro-klaro. Again, may detalye na dito. Ilang milyon ang nakuha, ay ilang milyon ang transfer sa bank account ng dalawang congressman, tag 100 million. May statement galing sa kontraktor, hindi mga Discaya, mga kontraktor. Ha? May ebidensyang nakuha na galing sa bangko ng AMLC, nakuha ng AMLC, yet ayaw niyang i-mention. Bakit? Kasi nagfa-fact-finding pa raw sila. Tingnan niyo yan, mga kababayan. Pero, dito, tinanong, kanina, ito, kanina, pinakita nating video, tinanong, sino kaya sa tingin mo, sir, pinoprotektahan ng mga Discaya? Ah, si Senator Bong Go. Ang dali, mga kababayan, di ba? Walang fact-finding. O, walang fact-finding. Ano lang? Ano ba tawag natin dyan? Hunch lang. Eh, yan nga, hunch. Oh, Senator Bong Go kaagad, mga kababayan. Iyan yung problema dito. Okay? Eh, ito, mga kababayan, hindi man lang tinignan ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan, yung possibility na or ibang rason kung bakit umatras yung mga Discaya. O, ito nga, unang-una. Natatakot or parang natatakot sila na hindi sila mapasok sa witness protection or magiging state witness. So most likely, mga kababayan, sa tingin siguro ng mga Discaya, since hindi kami mapapasok bilang state witness at makakasuhan lang din naman kami, why not? Ah? Para hindi mapanganib or magiging malagay sa panganib yung pamilya namin, haharapin na lang namin yung kaso. Ganun lang din naman, mag-witness kami, kakasuhan kami. Oh, kinonsider ba yan ni Crispin Boying Remulla? Hindi, di ba?
Ito, hindi rin niya kinonsider kung ano kaya nakikita ng mga Discaya patungkol dito sa mga nangyayari ngayon. Again, kahapon pumunta si Martin Romualdez. Oh. At ngayon, oh, lumalabas sa mga balita na mukhang inosente si Martin Romualdez, mga kababayan. So kung ikaw si Discaya at lumalabas ngayon na inosente si Martin Romualdez o pinapalabas ng mainstream media, maniniwala pa ka kaya sa ICI? At ito pa. Ah? Sa panggigipit dito, mga kababayan, sa mga Discaya, hindi kaya sila nagdududa na rin dito sa DOJ at sa Ombudsman, mga kababayan, na posible sa tingin nila ginigipit sila dito kasi para hindi sila makapagsalita, mga kababayan. Kung titignan natin dito, sa pag-atras ng mga Discaya, sino naka-benefit dito? Sa tingin nyo ba, si Bong Go na sinasabi dito ni Crispin Boying Remulla? Hindi. Hindi, mga kababayan. Sino? Si Zaldy Co at si Martin Romualdez. Kasi ayaw na nila magbigay ng statement. Kahit sabihin nila, oh, naglabas na kayo ng statement doon sa Senado. O yun na nga, yun ang problema. O babawiin na lang namin. Kasuhan nyo na lang kami ng ganito, ganito. Anyway, kakasuhan nyo na lang din kami. Adi, haharapin na lang namin. Kung kailangan namin magbayad, anyway, may pera naman sila. Ah, yun na. So, ginigipit dito, mga kababayan, para ayaw magsalita. So, ang naka-benefit dito, eh di si Martin Romualdez. O, kung mapawalang sala dito si Martin Romualdez, mga kababayan, of course, titigil ito kay Zaldy Co. Di ba? Sinong mas nakabenepisyo pa dito? More than kay Martin Romualdez? Eh di si PBBM, di ba? Naku, mga kababayan. Klarong-klaro na itong lahat ng mga nangyayari ngayon. Malinaw. Malinaw na malinaw na, mga kababayan, kung ano ang magiging direksyon dito sa kanilang mga ginagawa, mga kababayan. No, i-comment niyo dyan kung anong masasabi niyo dito. Nako, mga kababayan. Again, ito ha, itong klaseng ombudsman meron tayo ngayon. Ito yung inappoint ng presidente, mga kababayan. 3 days after, tinira agad si Bong Go na wala man lang ebidensya, ni wala man lang statement galing kahit kaninong kontraktor, yet banggit kagad ng pangalan. Pero yung merong ebidensya, galing AMLC, may paper galing sa bangko, may statement galing sa witness, ayaw man lang banggitin.
Oh, ganyan ang klase na ombudsman meron tayo. Oh, wala na tayong pag-asa dito, mga kababayan. Itong ombudsman ngayon, Office of the Ombudsman, wala na ito. Hindi na ito basta hindi na tayo makapagtiwala dito, mga kababayan, dito sa ombudsman na to. Nako, comment niyo dyan. Anyway, nako, ang hirap na posisyon natin, mga kababayan. Tayo ang talo dito. Unfortunately. Okay? So, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. So, dito lang po muna tayo. So, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.